So hindi ko pa pala sa inyo sinabi. So ayan po. So bigla na lang sa akin may nag-comment. So ayan po. So ang tawag pala dyan ay ano, ay computer. So ayan po. So ito ah. So kasi may nag-comment pa talaga sa akin eh. Isa pa. May nag-comment pa. Ang sabi niya sa akin ay ano, ay kinoment pala niya sa akin ay ano, ay ako to si Kate Allison, kaklasmate mo Dave. O ayun, kinoment niya talaga sa akin. So ikaw pala yun, Allison. So ayan po. So kasi nung nagbibideo pa lang tayo ng part 5 na may nakalagay kasi yan dito sa ano eh, sa may dyan nakalagay. So ang tawag pala dyan ay computer. So ayan po. Tapos meron na rin pala kaming ano, gitara. So ayan po. Tapos meron na rin kaming awakan ng pintuan. So ayan po. Tapos meron na siyang panglock. So ayan po, may panglock na siya. Tapos meron pa dito, ito yung sawsawan ng pintura oh. Ayan, pintura, paint yan. So may papakita pa pala ako sa inyo. So ito naman din yung lagayan. Ito yung martilyo. Tapos ito yung salamin. Ayan no, kitang-kita ako Allison sa salamin no. Ayun, so ayan po. So may kortina na po yung ano namin, yung bintana namin. So ano, ikaw pala yun Allison ha. So akala ko ibang YouTube channel yung ano, yung comment mo sa akin, ikaw pala yun Allison. So ayan po yung ano namin. Ayan po, yan yung taas ng bahay namin ito. So ang date na po ngayon, it's May 16, it's Thursday. So ayan po, bye!